Yan, malamig po ang hangin. Oy, magsombrero, malamig.
Coco ang
Malamig, malamig, oy, malamig, oh. Mag-hi ka dyan sa ating ano.
No.
Hello, dali. Sabi mo, hi. Oo nga, ako yan, oh. Dali, tingin ka. Hi, yung kamay. Yung kamay.
Ang egg talaga.
Hi. Ganun ang kamay, oh. Hello po.
Sa
Uy, sus, ang bait. Ang bait, mga kaibigan.
Isa!
Hangin-hangin muna kami.
Pwede ka magpaksiw pero coco na.
Kasi malamig. Oh, malamig kanina. Mainit. Ayun si Ma'am. Hi kay Lola, Ma'am.
Pwede kang mag-prito pero canola.
Hello, Lola, Ma'am. Ay. Oh, Lola, Ma'am. Hindi mo makita si Lola, Ma'am. Ayun, oh.
Mom.
Oh, sus, Ma'am. Lola, Ma'am.
Pero ito
Yeah, Mom.
<laughs> Lola, Ma'am.
Yeah, Mom.
Yan.
Mom.
Alin? Oh, yung moon.
pwede kang mag-prito pero hindi Eden.
Ay, sus. Meron ng moon.
Pwede.
Meron ng moon. Ay, ang bigat naman ni Elise. Saan ang moon?
Walang egg.
Saan ang moon? Ayun, maliwanag na ang moon. Dali na. Ay, bigat mo, Bi. Halika na dito.
Ang isa mo na.
Grabe po nga kabigat. Ay. Dali. Yan, mga kaibigan.
Oy, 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 ano na. Ilis!
O, dali, andyan ang motor.
Ilis!
Bilis, bilis, bilis.
Bebe!
Bilis, andyan ang motor.
Go!
Bilis na. Bilis na, andyan na. Andyan na ang motor. Andyan na ang motor. Andyan na ang motor. Bye-bye. Bye-bye, motor. Bye-bye, motor. Bye-bye, motor. Bye-bye, motor.
Ma'am, sure ka ba, ma'am?
Yan po ang ating mga apo na makukulit.
Lang naman ako ng body. Hindi, nagda-dark pa rin naman yun sa araw eh, yung mukha mo, di ba? Okay. Kaya lang yun nga, yung paggamit ko sa ano, sa trabaho, kapal. Masakit ang dito.
Yan.
Masikip. Isikip.
Family. The family.
Hi po!
Mag-hi naman. Malapit nang magkaapo uli.
Uy, Jay. Pag ano, pag
Iwan ko lang sa'yo, Paul Daniel.
magkano pagawa mo yung sa bayo?
Yeah.
Eli!
Oh, may motor yay.
Oy, halika!
Nakakatakot lang kasi maraming
Eli!
Sakyan. Ay, ako. Ma'am, diniligan ko rin yan kaninang umaga. Opo, mga pitbahay muna tayo. Hindi tayo nagkikita ilang araw na. Malamig ano, paggabi. Pag-araw naman,
Malabas.
Dali, dali, may tricycle!
Ginaw ang hangin.
Opo, maginaw. Sabi na kay ma'am. Hello, ma'am.
Halika, 20 na.
Nagagamot, madahon,
Ako, umakyat din ako doon sa taas kahapon.
Oh, Ellie, what is that?
Naglagay ko mga dahon, dalawang supot na itong malaki.
Ay, pati ano, pati guyabano.
Ay, nag-break si Lolo?
Ay, ano ma'am, taglagas na talaga yan.
Oo, drive mag-bike.
Oo nga eh. Kaya ang dami, dami-dami.
Oo, ilalak nga lang.
Umorder nga ako ng ano, dahon ng guyabano sa sibuyas.
Parang naisip ko
Opo, kasi ang guyabano, kahit i-air dry, okay lang. Sabi ng pinsan ko, may kasabay daw sa isang maleta na ano, dahon ng guyabano, dinala sa abroad.
Ellie! Wait lang, Ellie, tabi! Ay, tricycle dito.
Opo. Hindi pa si Toto, yung bunso. Opo, pati maganda nga po yun eh. Alam mo po, ang kapatid ko, na ano siya, na ano tawag doon, namaga.
No.
Namaga. Hindi, namamaga ang kanyang katawan dahil nga sa kanyang sakit. Ngayon, kaya nga di ba pinahingi ko siya ng guyabano. Kaso konti lang. Pinadalhan ko ng dahon ng malunggay at saka maraming dahon ng bayabas. Sabi niya, ma'am, natahimik yung tiyan niya. Tapos, nagno-normal na yung kanyang pagdumi. Kumbaga malaking bagay na ano. Eh ako, umiinom po ako araw-araw nito. Itong Rosermate na to. Opo, umiinom po ako yan araw-araw. Tapos, yung bayabas, bayabas, tapos hindi ko nilalagay. Pagkahalo na sila ng bayabas, pati na yung guyabano.
Talaga?
Opo, halo-halo. Eh, pareho lang ng mga herbal yan. Dahon lang naman yan eh. Pag kinain mo yung mga gulay,
Yeah!
Yun din yun.
<laughs> yun din naman.
Let's go!
Yan, mga pitbahay muna tayo mga kaibigan. Minsan lang mga pitbahay.
Magbabad tayo, hapon na, eh, mainit. Mainit sa tanghali.
Tapos sa gabi, umiinom pa rin ako nito.
Oo, doon.
Ayan.
Umaga-gabi ang inom ko niyan.
Ilang piraso?
Oh, hindi ko naman binibilang. Kahit ilan na.
Ay, ako nagbabad nga pala ako dun, hanggang 7 lang ako.
Ako, kahit ilan.
Oh, dali, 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 doon. Madami yung bulaklak nito pag ano eh. Pag umaga, ano talaga siya.
Oo. Iba-iba sa umaga.
Pagising ko sa umaga, nangunguha ako dito.
Hala.
Sila nagtatapi ko.
Kaya mga ganyan.
Kaya lang, oh, dito na, basura yung tatapon niyo.
Yeah. Yes, 3 in 1.
Ay, opo. Uy, nanguha ng apo ko. Sige na. No.
Ay, sige. Oh, no more na, Elise.
Naka-harvest
Si Elise.
na kamo. Ay, sorry. Yan. Tignan natin yung mga kalsada-kalsada paggabi na. Ganyan na po ang aming kalsada paggabi na. Ganyan na. Marami nang nakaparking na sasakyan. Nag-uwian na yung mga may trabaho. Yan. Hoy, saan ka pupunta, Aling Maliit? Aling Maliit, saan ka pupunta? Ha? Saan ka pupunta? Ha? Sa SM? Oh, grabe namang SM. Yan po. Halika na, uwi na tayo. Layo ng SM eh. Halika na, halika na. Bilis. Uwi na tayo. Dali na, umalis na si nanay. Bilis. Bilis na, yan ang apo. Kay Lolo yan.
Siguro kasama mo, kasi uuwi rin naman yung asawa.
Hala, may motor. Bilis. Hoy, tumabi ka, may motor.
Hindi, nauwi talaga siya pag walang pasok. Pero pag ano,
Ang motor ang nag-adjust. <laughs> Sorry. Ay, nako po mga kaibigan. Ang buhay. Yan, gabi na po at parang maambon-ambon pa ng konti.
Malamig pa po dito sa amin kapag ganitong oras, paggabi na. Yung sobrang init sa umaga, hanggang tanghali po yun. Pero pagdating po ng mga 2:00, malamig na po yan ang hangin. Tapos sa gabi, parang may aircon ang loob ng bahay namin. Malamig po talaga. Eh, salamat nga po sa Panginoon dahil malamig pa. Yung iba eh dumadanas na po ng sobrang init ngayong buwan na to.
Oo, eh naman yung tinola. Ang tigas pa sa ulo.
Ayan, ang mga anakis. Ganda rin mga kaibigan kapag may mga anak tayo na malapit lang sa ating bahay. Eh, pag yung mga anak namin lumayo na at pumunta na sa kanilang mga bahay na inaplayan, ay kami na lang ni Lolo Dodong dito ang naiwan at saka si Bunso. Malungkot ang buhay ng mga magulang, back to normal. Kung paano tayo noon ang wala pang mga anak, kapag ang mga anak ay may mga sarili ng tirahan, balik na naman tayo sa dati. Yan mga kaibigan, isa pong magandang magandang gabi po sa inyong lahat. At bago po tayo matulog ngayong gabi, huwag po natin kalimutan na manalangin. Yan ang aking isang manugang. Hinihintay na lang po namin yung oras ng kanyang pagdi-deliver. Yan. Malapit na po yan mga anak, kaya hinihintay na ng buong pamilya. Dami pong sasakyan. Kaya nakakatakot mag ano ng mga bata. Yan mga kaibigan, babay na po sa inyong lahat. Ingatan po tayong lahat ng ating Panginoon. Amen. Bye.